Mga kakayod, magandang araw po sa ating lahat. Nandito na po tayo para sa ating vlog number 3. Pag-uusapan natin ngayon ay ang mga nangyayari dito na grabe yung init na umaabot ng 51 degrees Celsius. So bago natin pag-usapan yan, ipapaintindi ko muna sa inyo mga kakayod kung bakit kakayod or kayod ang ginagamit ko na salita sa atin pagkakaibigan. So ang kayod po ay isang salitang Bisaya na may counterpart sa Tagalog na sipag at sa English ay hard work. Ako po ay Bisaya kaya yun po yung ginagamit ko bilang pagrespeto at pagmamahal po sa ating mga viewers at sa ating lahat po. At ito rin po ay isang inspirational word para mas lalo pa nating sipagan ang ating sarili para sa ating mga pangarap, para sa pamilya natin at sa mga tao na pwede rin natin matulungan. Mga kakayod, mag-aalas 8 na po dito ng gabi pero grabe pa rin yung init. Nanonood tayo sa balita dyan sa Pilipinas at sa dito na marami nang nasawi. Isa na dyan yung Pilipina na nagpilgrim po sa may Madina na sa sobrang init nasawi po talaga siya. Condolence po sa pamilya. So, <coughs> ang mga pwede nating gawin para makaiwas tayo sa sobrang init, nga basic lang naman to. Pero ito yung totoo. Una, iwasan natin maglalabas, lalo na sa oras ng alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Yun talaga yung kasagsagan ng init. Huwag po tayong lalabas, lalo na po yung mga bata, para makaiwas po tayo sa direct heat galing sa araw na pwede na makakos ng pagkahimatay, pagkahilo, pagka-stroke, o pinakamalala yung pagkasawi. Yan yung una natin gagawin para makaiwas tayo. Pangalawa, iwasan natin yung pagsakay or paggamit ng mga sasakyan na walang mga takip, walang aircon, o di kaya puno sa tao. Kasi direct heat, natural heat, matransfer sa katawan mo, pwede ka ring mahimatay. Pangalawa yan. Then pangatlo natin, relax lang yung katawan mo, i-relax lang yung katawan mo, yung utak mo. Saka huwag magalit, huwag ma-depress, or iwasan yung sobrang pagbubunganga. Kasi gagamit ka ng puwersa, gagamit ka ng lakas, mainit pa, so madali kang mahimatay o di kaya ma-high blood.
Pang-apat, iwasan natin magsuot ng mga damit, lalo na yung mga masisikip at saka makakapal kasi mainit na yung katawan, mas lalo pang maiinitan kasi hindi mapasukan ng hangin yung katawan mo. So, delikado din yun, lalo, lalo na sa mga matatanda at saka sa mga may sakit. Panglima, yung iniinom natin, umiwas muna tayo sa mga maiinit kasi mas lalong nagtitrigger yan. Mas lalong nagtitrigger yan. Umiwas muna tayo sa mga kape, mga gatas na maiinit, cappuccino, or ano pa na mainit kasi mainit na nga yung panahon. So, kung may mga maisasuggest pa kayo na pwede natin na gawin para makaiwas sa stroke, makaiwas sa sakit, o makaiwas sa pagkahimatay dahil sa sobrang init, paki-comment na lang po sa baba, paki-share na lang po ng video, paki-like, paki-hit ng notification bell para updated po kayo sa susunod na mga vlog na i-upload ko, at paki-subscribe na lang po. So, yan na lang muna po yung pag-uusapan natin ngayon. Salamat po sa panonood at sa susunod na vlog po, pakisuporta na lang. Maraming salamat po.